Oo, nak, naghugas ka na ba ng plato? ML ka dyan ng ML.
Wait lang, Nay. Maghuhugas naman ako mamaya kasi.
Aba, ang batang ito, natututo ka na managot. Iya ba tinuro ko sa iyo? Dapat ikaw hindi ka sumasagot sa nakakatanda sa iyo. Naintindihan mo ba? Oh, ano? Iya ba tinuturo ko sa iyo ang pagsagot-sagot mo? Ha? ML ka dyan ng ML.
Sige, pasok. Push, push. Sige lang. Ge, pre. Pre. Ge.
Sige, ipagpatuloy mo lang yung pag-ML mong yan. Galing na galing mo. Di ka pa pala nakakapaghugas ng plato, ha?
Yo, pre! Panalo tayo, pre! Yes! One game uli, pre. One game uli.
Oh, tinatanong kita kung naintindihan mo ba ako. Ba't hindi ka sumasagot?
Hay naku, Nay. Sabi niyo po, huwag ako sumagot sa nakatatanda. Sinunod ko lang naman po sinabi niyo.
Hala, oo nga no. Sorry.